So ito yung uh, flat na biga natin mga kares, yan. Pinoporman ng mga kasama natin. So yung magkapatid. Yan. So i-share ko lang sa inyo yung uh, letter C na flat na biga. So ganito lang ito mga kares. Yan. So yung isa naka nakaharap dito. Yung isa naman nakaharap naman dito. Yan. So yung concrete cover nito mga kares, uh, flat lang. So flat lang dito, flat din sa kabila. So yung taas nito uh, twenty-five centimeter. So itong ginawa ko uh, twenty-two. Ayan, man. So nag-request si boss na paikutan. So ginawa ko mga kares, uh, naging kwan siya. Naging double beam. Ayan. So flat lang siya. So kung ano ang laki ng uh, hollow block, uh, siya rin yung uh, lapad nito, luwang. So uh, lalagyan pa natin to ng brace para makuha yung uh, four. O kasing kapal ng ni four ang hollow block natin. So yung taas nito buhat sa hollow block mga kares, uh, twenty-five, twenty-five centimeter. Yan. So dito na ipapatong yung ating tubular. So magbubutas na lang ako dan. Yan. So sa kabila ipapatong naman dyan. So yan uh, mga kares, uh, good morning. So uh, sis, uh, sishare ko lang sa inyo yung uh, paggawa ng aming biga na flat lang. So letter C yung kanyang uh, oh, ginawa namin uh, kanyang uh, anilyo. Yan. So nasa taas na kami. So yung palibot ng uh, flat na biga. So papakita ko lang sa inyo yung pag uh, pagbuo namin ng uh, flat na biga sa letter C na anilyo namin. Pre! So bago yan uh, mga kares, uh, kung bago ka pa lang sa channel ko, uh, huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-like mo na rin pag nagustuhan mo. So i-share ko na lang sa inyo yung konting uh, ideas namin sa paggawa ng uh, biga na flat o letter C na tinatawag na uh, anilyo.
So ayan, dito sa terrace mga kares, uh, nakapagpatayo na ako ng uh, apat na poste. So nakukaya na rin ito. So yung terrace nito mga kares, uh, terrace na three meters. So three meters dito. At sa likod ba ay three meters pa. So sa wall footing namin mga kares yan, binubuo namin dito sa taas. Tsaka ko siya ibabaksak kagaya nito. Yan. Kasi kung sa baba tayo magbubuo mga kares, uh, mahirap. Masikip yung butas. So dito na lang sa ibabaw, tsaka natin ibabaksak. Yan. So poste lang ito mga kares ng uh, terrace. So yung asintaan nito, so buhat dito. So may abang ako dito para sa pasamano niya sa upuan. So yung flooring natin yan. So ito yung ating wall footing sa ating terrace. So straight na lang siya. Yan. Straight na lang mga kares yan. Para hindi na tayo mahirapan magbaluktot pa dahil uh, mga mga anim na patong lang naman ito mga kares, kaya pwede na po ito. So ten millimeters tsaka ten millimeters na rin yung mga putol-putol niya. So naglagay na lang ako dito ng kanya. Pwede nga sixty ang layo nito o seventy pwede. Dahil wala naman ng uh, diretso ito. So pasamano ito na mahaba mga kares. So nakapaghukay na ng ating butas yan. So kain na lang natin yung uh, pag-aasintahan. So unahin ko itong butas para uh, malagay na yung poste niya. Saka natin uh, hukayin itong kon na to. So pasilip ko sa loob mga kares. So yun ang ating yung ating uh, flat na biga lang. So yung nilagay ko doon na twelve millimeters mga kares na yung pa diretso niya. So sa parting ito hindi na ako mag uh, nunosing, sa kabila na lang para may tago, para maiwasan natin yung magsinsil. Kasi dyan natin ilalagay yung uh, uh, kwan niya, pinaka-plasing, dahil dito yung mas mababa, sa kabila yung mas mataas. So sa C R nakapaglagay naman na ng mga kanya sa mga abang ng ating uh, mga ilalagay dito. Yan. Yung uh, planning mga kares, pati sa kabila. Yung plumbing niya. So okay na. Yan.
So yung tinitira namin ngayon yung uh, kanyang uh, flat na biga. Yan. So okay na itong mga bigang ito mga kares, may buhos na rin yan. So akyat tayo. So ito yung uh, flat na biga natin mga kares yan. Pinoporman ng mga kasama natin. So yung magkapatid. Yan. So share ko lang sa inyo yung uh, letter C na flat na biga. So ganito lang ito mga kares. Yan. So yung isa naka nakaharap dito. Yung isa naman nakaharap naman dito. Yan. So yung concrete cover nito mga kares, uh, flat lang. So flat lang dito, flat din sa kabila. So yung taas nito uh, twenty-five centimeter. So itong ginawa ko uh, twenty-three o twenty-two. Ayan man. So nag-request si boss na paikutan. So ginawa ko mga kares, uh, naging kwan siya. Naging double beam. Yan. So ito yung pinaka mababa, uh, mababa. So silipin natin yung biga mga kares. So flat lang siya. So kung anong laki ng uh, hollow block, uh, siya rin yung uh, lapad nito, luwang. So uh, lalagyan pa natin to ng brace para makuha yung uh, four. O kasing kapal ng ni four ang hollow block natin. So yung taas nito buhat sa hollow block mga kares, uh, twenty-five, twenty-five centimeter. Yan. So dito na ipapatong yung ating tubular. So magbubutas na lang ako dan. Yan. So sa kabila ipapatong naman dyan. Tapos yung uh, sumubrang uh, yung napatungan na ng uh, tubular natin tsaka zipper links, aasintadaan pa natin. Yan. So dito uh, magnonosing na lang ako mga kares para buo pa rin yung ating uh, poste.
Ah, nagalis pa kayo mga tiba tayo.
Ha?
Nagalis.
Nagpata ba yung
Dapat nag-double kayo.
Eh, ah,
Oh. Di bali na ba yan? Basta pa. So flat na lang dito mga kares para hindi na natin na hindi na tayo magtitiktik para sa ilalagay na flashing niya, yung wall flashing. So yung tubular, uh, ibubutasan na lang natin dito. So i-divide natin sa anim yung ating tubular. So mataas mga kares, hindi tayo makapunta sa kabila. So ayan mga kares, uh, flat lang siya. So kung anong laki ng hollow block, siya, siya rin yung uh, laki nitong o lapad nitong biga natin. So yung taas niya twenty-five. So halos pantay lang siya dito. So pag nabuhusan tong ka, napormahan tong kalahati mga kares, uh, susunod na dun sa kabila. So baka ipabuhusan na natin to para yung uh, kahoy dito ay may lipat sa kabila. Ore ate pala mabo na balay no, no kurang kayo na. Tano pabuhusan na dago sa atin tano mayakar dyan. Na.
Oh. Kaya diretso natin, kan may kami wala siranan.
Na. Oh, tulungan kita.
Wala ko rin makadya.
Tulungan kita na biga, Jenny.
Marami ko na biga.
Tano may yakar dyan. Kaya ganado na Erican. <laughs>
Oh, ano, sabihin natin, para
No muna lang siguro nagporma, baka nagporman.
ano ba lang? Kakapal na.
So yan lang yung may share ko sa inyo mga kares, yung uh, letter C na tinatawag nilang uh, anilyo. So ginamit ko sa mga biga mga kares, uh, hindi po ganyan.
Pero, kaya ko.
Ay, kurang tumaba na ta.
Ano pa? Mga pati, alas na na. Bawa.
D J nga eh.
Oo, ganun kasi tao. Ay, kayo pala ka, ganun din eh.
Rumaray bakal.
Ano nga pati bakal, ate kabit ni, ate ka nakakabit. Eh, basta. Eh, sila lang. Wala sila na. Bakas na ano. Wala sila lang.
So baba na natin. Baba muna tayo mga kares. Tignan natin sa baba. Beb, boy, add to my channel ko. Subscribe na. Ha?
Ay, one is pinagay pa na
<laughs> So pa ay subscriber ko. Nagkaroon ka kadwa na vlogger. So ito mga kares, isasabay na lang natin dun sa, sa mga flat na biga na yan. So hindi ko pa pinubuhusan kasi konti lang. So ito wala pang laman yan. So bukas uh, lalagyan na natin ng, ng konto. Pupustihan na natin. So nakasinta na tayo dito.
Next time na? Ha? Hindi ka nagpakuha. Tinanong ko kung may pagpapako, wala sumagot eh. Dire-diretso kami.
So mga limang patong lang to mga kares, limang patong na lang.
Hindi siguro pambagyo na yan. Kaya palagi ganun kami ang siguro.
So pagdating sa limang patong mga kares, uh, ito yung uh, abang ng pasamano natin. Yan. So papasintadan natin to hanggang limang patong o hanggang flooring muna. So ito yung flooring natin. Baka hanggang dito muna ako mga kares para matabunan na ito. Ah, pre.
Kaya mahirapan din sa one seat eh.
So biga ito mga kares. Uh, tinanong ko kay boss kung uh, tubular na lang yung pinakabiga namin pero ayaw niya. So buhos daw. Yung, bu kaya, yung amo pa rin ang masusunod. Yan. Mas mabilis sana kung uh, tubular mga kares yung ilalagay. Para pag nabuo mo itong poste, uh, papatong na lang yung mga tubular natin. So ayaw ni boss. So yung boss pa rin ang masusunod.
So yung uh, kabuuan nitong uh, sala, ay, kanya, terrace niya mga kares, uh, ito. three meters. Tapos dito sa harap three meters. So pagdating sa likod, uh, three meters ulit. So additional ito. So maghuhukay tayo dito. Yan. So one pa rin ito mga kares, terrace pa rin. So terrace yan. Para pag tumanda, tumanda daw si boss, ah, dito na lang siya maglalakad-lakad. So ito na yung mga abang ng ating uh, papuntang Poso Negro. Yan. So diniretso yan mga kares para siya maglalagay siya ng uh, clean out dyan. Para pag nabara, pwedeng tusukin dyan. So dito na lang yung ating uh, Poso Negro. Yan. So ito yung uh, maging kwarto ng katulong at dirty kitchen. So two meters yung dito. So sa sala, oh, sa terrace, uh, tagti three meters. So ayan mga kares, uh, abangan nyo na naman po yung uh, susunod kong video. So ito lang muna yung uh, may share ko sa inyo mga kares. Uh, yung uh, konting idea sa uh, paggawa ng uh, biga na flat lang. So ginagamit lang po yan sa mga uh, bungalow house. So ito pwede dun sa pinakatuktok kasi wala naman na siyang uh, bubuhatin na mabigat. At patibay na rin sa ating uh, tubular. So doon natin ipapakapit yung uh, ating uh, mga tubular nang hindi sa hollow blocks. Kasi kahit palitadaan mo yung hollow blocks, eh, sabihin na natin marupok pa rin. Eh, pag binigaan mo, so the best, matibay. So hanggang dito muna mga kares, ha, pag nagustuhan mo tong video ko, ha, huwag mo kalimutan mag-like. Uh, i-subscribe mo po ako pag bago ka pa lang. So maraming salamat po, lalo na kay Mami Del. So sa lahat ng uh, manonood ng aking video, uh, mag-ingat palagi.